Ang Matibay na Liryo. Sa isang maliit na nayon na nakatagpo sa paanan ng mga bundok na nababalutan ng ulap, may isang batang babae na ang pangalan ay Mei. Si Mei ay iba sa ibang mga bata, may tahimik na determinasyon sa kanya na nag-aalab tulad ng isang lihim na apoy. Ang kanyang pangarap ay maging isang magaling na pintor, na magtala ng kagandahan ng kalikasan sa kanyang tela. Ngunit ang pamilya ni Mei ay mga magsasaka ng palay. Sila'y nagpapagal sa ilalim ng araw, ang kanilang mga kamay ay may tigas at ang kanilang mga likod ay baluktot mula sa taon-taong paggawa. Hindi nila nauunawaan ang pagnanais ni Mei para sa sining. Bakit sayangin ang oras sa mga pinta at kulay? Sabi ng kanyang ama, ang ating kaligtasan ay nakasalalay sa ani. Ngunit hindi mapigilan ni Mei ang kanyang pagnanais. Tuwing gabi, pagkatapos ng pag-aalaga sa bukid at paglubog ng araw sa kanluran, siya'y nagtatago sa isang liblib na lugar malapit sa ilog. Doon, sa ilalim ng malumanay na liwanag ng buwan, siya'y nagpipinta. Ginagamit niya ang binunot na mga bunga, putik, at anumang materyales na makita niya. Ang kanyang mga daliri ay sumasayaw sa ibabaw ng kanyang improvisadong tela, lumilikha ng mga bulaklak, lumilipad na mga ibon, at tahimik na tanawin. Isang araw, dumating ang isang kilalang pintor na si Guro Lee sa nayon. Siya'y naglakbay sa malalayong lugar, naghahanap ng inspirasyon para sa kanyang mga obra. Nang makita niya ang mga simpleng pintura ni Mei, siya'y namangha. Ang iyong espiritu ay sumisiklab sa iyong sining, sabi niya kay Mei. Ngunit kulang ka sa tamang kasangkapan at pagsasanay. Si Guro Lee ay naging guro ni Mei. Itinuro niya sa kanya ang perspektiba, teorya ng kulay, at ang mahika ng paggamit ng pinta. Si Mei ay uminom ng bawat salita, ang kanyang puso ay naglalakihang puno ng pasasalamat. Siya'y nag-ensayo ng walang humpay, bumabangon bago magbukang liwayway upang kunan ang unang sinag ng araw sa kanyang tela. Habang nagdaan ang mga taon, lumago ang talento ni Mei. Ang kanyang mga likhang sining ay hindi na lamang mga kopya, sila'y mga ekspresyon ng kanyang kaluluwa. Hinangaan ng mga taga-nayon ang kanyang mga obra, ang makulay na paglubog ng araw, ang maliliit na bulaklak ng cherry, at ang maririkit na bundok. Ang sining ni Mei ay naging tulay sa pagitan ng karaniwan at ng kahanga-hangang bagay. Ngunit hindi palaging maganda ang buhay. Si Mei ay dumanas ng pagkabigo, ang malupit na baha na nagwala sa kanilang tahanan, ang sunog na sumira sa kanyang mga pinakamamahal na mga pintura. Sa bawat pagkakataon, siya'y bumangon mula sa abo tulad ng matibay na liryo. Ang pagsubok, aniya, ay ang lupa kung saan lumalago ang ating lakas.
Isang taglamig, nang ang nyebe ay bumalot sa bubungan ng mga bahay, si Mei ay nagkasakit ng malubha. Ang kanyang katawan ay humina, ang kanyang mga kamay ay nagugtumiling. Ngunit kahit sa mga panaginip, siya'y nagpinta. Iniisip niya ang isang mundo kung saan ang sakit ay nagiging kagandahan, kung saan ang pagsubok ay nagbubunga ng matibay na loob. Nang si Mei ay magaling na muli, inilabas niya ang kanyang obra maestra, ang isang mural na nagbibigay kulay sa templo ng nayon. Ipinakita nito ang pag-ikot ng mga panahon, ang siklo ng buhay, kamatayan, at pagkabuhay muli. Nagtipon ang mga taga-nayon, ang kanilang mga matay malalaki sa paghanga. "Ito ang aming kwento," bulong ni Mei. Ang liryo ay lumalaki sa pinakamalabnaw na tubig, ngunit hindi ito nadudumhan. Mula noon, ang sining ni Mei ay lumampas sa tela. Tinuruan niya ang mga bata na hanapin ang kagandahan sa hirap, na makakita ng pag-asa sa mga pinakamadilim na gabi. Ang kanyang mga likhang sining ay nagbigay komporta sa mga pagod na puso, nagdala ng liwanag sa mga kaluluwang naghihikahos. At sa gayon, si Mei ay hindi lamang isang pintor, siya ay naging ilaw ng matibay na loob. Ang kanyang alaala ay nagpatuloy sa mga henerasyon, na nagpapaalala sa kanila na sa bawat pagsubok ay may binhi ng pagbabago. Sana tayo'y maging tulad ni Mei, mga matibay na liryo, na lumalago sa kabila ng lahat ng pagsubok, na ginagawang sining ang bawat hirap, at nagbibigay inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng ating di mabilang na espiritu.